Emosyonal na humarap ang inireklamong opisyal mula Land Transportation Office Calabarzon dahil sa pangongotong umano. Matatandaang nito lamang Lunes ay aming iniulat ang tungkol sa reklamo ng ilang grupo ng bus drivers at operators sa Cavite kay L T O Regional Director Cupido Jerry Asuncion. Sa kanilang sworn statement, nakasaad na nanghihingi ang L T O official ng nasa limampung libong piso sa bawat operator at twenty-five thousand pesos naman ang hinihingi umano nito buwan-buwan sa mga driver para raw hindi sila hulihin. Kung hindi raw nakakapagbigay ng pera mga driver ay kung ano-anong violation umano ang ikinakarga sa kanila. Pero sa panayam kay Asuncion sa dos por dos, naging emosyonal ito nang tanungin kung ano ang kanyang reaksyon sa reklamo.
Uh, ang una pong tumawag actually yung kapatid ko.
Mhm.
Ah, uh, pinapa-resign na po niya ako at pinapaalis. Eh, sabi niya, hindi naman natin kailangan yan. Mm, tinawagan na rin po ako ng mga kaibigan ko, lalo na yung mga kapwa ko nasa gobyerno. Uh, alam niyo, Ka Jerry, uh, napakasakit po nung nangyari. Hindi para sa sarili ko, pero yung sa mga mahal ko sa buhay. Mm, the past few days, hindi ko alam kung saan nanggaling yung reklamo, kung anong nagawa ko. Uh, hanggang ngayon, pinipilit po nila, nila akong mag-resign.
Dagdag pa ni Asuncion, marami na raw itong napuntahang ahensya ng gobyerno pero kailanman ay hindi umano siya nasangkot sa ganitong klaseng anomalya. Matatanda ang mismong kay Pangulong Bongbong Marcos sumulat ang mga driver at operator at mayroon pang kumpletong pangalan kasama ang kanilang lagda. Pero ang kanilang mga daing itinanggi ni Asuncion.
Idinideny ko po na ang mga akusasyon na yan, wala pong nangyayari ganyan sa aming reyon, sa aking pagkakaalam, at wala akong utos sa mga ganyang gawain.
Ayon pa kay Asuncion, hindi niya raw kilala ang mga driver at operator na nagreklamo. Paliwanag niya, nakausap niya na raw ang mga nakapirma sa sworn statement. Pero ayon sa mga naturang tsuper at operator, hindi raw sila ang sumulat nito at hindi raw sila ang pumirma rito. Dagdag pa ng opisyal, hindi rin daw tugma ang kanilang pirma sa salaysay sa pirma na nakalagay sa kanilang mga I D. Para sa M B C T V Network News, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.